Sa number four, eskwelahan sa La Carlota City nga ginhimo nga evacuation site, makaduha lang ka beses nga nagapatigayon sang face-to-face classes kada semana. Mga kabataan sang evacuees naga-modular naman. Ini sa sulod na sang halos masobra duha ka bulan. Yaring report. Si Katrina Solomon kag ang iya pamilya, masobra na sa duha ka bulan nga nagaistar diri sa La Carlota South Elementary School two sa La Carlota City. Taga Guintubdan sa Barangay Araal sila. Matapos maglupok ang bulkan Kanlaon sang December nine, twenty twenty-four, wala na sila makapauli. Sang una, ginasugat kada aga ang mga kabataan nga ginadala sa eskwelahan sa Guintubdan. Subong, naga-modular na lang ang mga kabataan.
Ga module ng mga sir.
Modular. Iban sa una kuno ginakarga papakadto pabalik sa inyo lugar?
Ginakarga sila pa kadto sa Araan.
Sa una? Subong ya?
Subong gina-module lang sila.
Gina-module na. So di sila nagatuon.
Oo, dire sila gatuon.
Ang elementary school nga ginahimo nga evacuation center apektado man. Pero para padayon ang paghatag sang edukasyon sa mga estudyante, duha ka beses sa isa ka semana ginapatigayon ang face-to-face classes, pero sa La Carlota Elementary School one na nga campus. Sa among eskwelahan, duha man ka beses kada semana ginapatigayon ang face-to-face classes.
Gin-allow kami ni Mayor nga magi two days in person as well as si Sir Ermi Miranda nga mag two days in person kami sa South one o sa piyak nga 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 school kay wala sila yasang evacuees.
Mm. Sa piyak nga campus. Hmm.
So ang South two, ang North, and then ang South one, gin two days, two days kami dira.
So balot-balot, bulos-bulos.
O, bulos-bulos kami. So cycle lang siya, cycle, cycle.
An ano?
Nabudlayan sa Katrina kay naanad sila sa mabugnaw nga klima sa Guintubdan kag subong nga sa city proper sila, mainit ang klima, gani di malikawan nga ginamasakit ang kabataan. Sang Biyernes, sa nag-abot si President Ferdinand Marcos Junior sa eskwelahan nga ila ginatiniran. Nalipay si Katrina kay magluwas sa lima ka libo ka pesos nga ayuda kag food packs, nakita sang presidente ang ila sitwasyon. Amo man sini ang luyag matabo ni Mayor Rex Salandoon nga makita mismo sa presidente ang sitwasyon sa evacuation centers kag makahatag sila sa presidente sa ilang mga suggestions.
Ang sitwasyon namon di ko na nakabudlay.
Mm.
Ang ina nga ano, sabi hindi naman gusto nga hari kami din tungod galing kay na nervous na kami gyapon na to kami
Kung ikaw papilion, diri ka kung dito balik.
balik kami sa amon lugar.
Pero ginakulbaan ka lang galing.
Oo, nervous ka dito sir. Hindi.
Kay tungod.
Tungod sa amon ay paglupok sa bulkan kay sipa pag-abot na muna kami mga dala bayo.
Nagkadto gid siya sa aton, no? Seeing our situation on the ground. That's what really, what, what is very important para sa aton. Makita nila na Niya ang aton sitwasyon diri.
Matapos mapamatian ang suggestion sa mga local leaders sa mga L G U nga apektado sa Bulkan Kanlaon, suno sa presidente, dapat tutukan ang long-term solusyon na sa sini nga problema.
Also, the proposals na meron magkakaroon ng permanent evacuation center sa labas ng danger area so that in case mag uh, alert level four, meron tatakbuhan lahat ng tao. Hanggang yung usapan namin umabot hanggang sa relocation na eh. Para para kahit na anong gawin ng Kanlaon, uh, meron pupuntahan, may pupuntahan ng tao. And
Si Katrina kag ang iya mga kaingod, padayon lang ang magapabilin sa evacuation center sa karon samtang ginahulat nga magkalma ang bulkan. Ang problema niya kay ang pagbantay sa manukan ang ilang palangabuhian, pero ang mga manok nga ginabantayan nila gin-pull out na sang tag-iya sa gintubdan. Ang ila balay wala na sang atop kay ginguba na sang asupre. Wala siya makahibalo kung saan sila makapauli pa. Pero sigurado siya nga kung mag-abot na ang ina nga adlaw, balik na naman sila liwat sa sugod.